Ayun, ay, ang laki, grabe. Oh, kakarab, umaakyat siya. Dugso mo, oh. Kukuhanin po natin para ilagay lang doon sa kabilang ano, kasi inuubos niya. Ang laki niya, sigurado. Duara kayo. Ha? Oh, yun na. Paa. Paa na yan, oh. Grabe, ah. Ang laki niya. Ang laki, grabe. Ang laki niya, oh. Oh, dalawa na kayo, buddy. Dalawa na kayo. Yan po yung kumakain ng manok namin. Ayan, ang laki. Hindi po namin papatayin yan. Ilalagay lang po namin sa kabilang bukid. Para, ayan, oh. Ang laki niya. Ayan, oh. Aba, duara kayo, ha? Naguyor ta sa duara lan kamay. Eh, yan. Ayan na po. Tiyaga lang kasi inubos na yung manok naming pangsabong, kaya ayan. Ayan na. Ito po yung kumakain ng manok po namin. Tanggalin mo muna yan, oh. Atay diad gilid to, yung gilid. Yan. Ayun na. Ah, na ano siya. Isi-save natin to kasi naipit eh. Ayan, oh. Ayun, naipit na. Ang laki niya, oh. Grabe. Naipit po siya. Wag ah, wag ah. Ayan. Para hindi masaktan. Ayan po. Yan po yung kumakain ng aming manok. Nakakatakot. Ayan, oh. Akal mo natan, alisin mo na yan kasi.
Teka, animal, kakitam, tanay paano mabilay lalasi, tanay, tek mo laman luto ko. Ang kanam na. Ang kalaba naman.
Yan na. Tanggalin mo na. Teka lang. Ayan na po. Ay, buntis po siya, no? Ang laki. Ay, ay. Ayan, oh. Ah, mahina na siya. Uy, ang galing niya talaga. Ayan po. Ano po namin yan. Bubuhayin po namin sa ano, ilalagay lang namin doon sa kawayanan kasi bawal dito kasi may ano.
Yan, nakuha na po.
Ayan, nakuha na po sa wakas yung namamahirap ng aming mga manok. Nasa isasabong, kinakain niya po yung mga itik, mga pato. Ayan. Ay ko. Ayan, oh. Malaki po siya. Lalagay namin doon sa manggahan. Ang laki. Oo, may kinain yan. Baka yung manok na naman ang kinain yan. Putik-putik na. Nahuli po namin yung kumakain ng manok. Ayan na. Papunta na po kami doon sa kalsada para doon na namin iano sa may kawayanan para dumami pa.
Hirap na lang po.
Ayan.
Buhay pa?
Kago. Ayan, oh. Iwan na, ipakakawalan namin doon sa may kawayanan para ano. Pakakawalan po namin kasi para dumami pa. Tas mo nga, tas mo nga. Ayan, pakawalan mo na doon sa ano. Pakakawalan na niya po doon sa kawayanan para dumami pa. Purutan sana kaso gusto pa naming paramihin. Sige, ingatan mo yan ha. Bye-bye.